So base po sa nakalap natin ng impormasyon sa intelligence community po, no, at sa iba't ibang credible informants, meron pong active na ouster plot.
Active.
At hindi po ito bago lang, no? Late last year, yung AFP Chief of Staff mismo kinonfirm na merong mga recruitment na nangyari sa hanay ng AFP. Pero so far, just like our information, wala pang nare-recruit na active member ng AFP.
Oo.
At base sa aming bilang, panglimang beses na sinubukan ng Duterte camp na patalsikin itong Marcos administration since last year, no?
Mhm.
Ngayon, marami kasing elemento yan.
Mhm.
Hindi naman natin i-deny na dati, ano tayo dyan, ano?
Hmm.
Ika nga, may masteral tayo sa ganyan.
Hmm. Oo, oo.
<laughs>
Bihasa, oo.
So, may mga elemento po yan na kailangan bubuuin, ano? So, yung popular support, critical yan.
Mhm.
Yung military component, ano rin yan, essential yan.
Hmm.
So, itong nangyari, itong mga rally na ito at kasama na yung hearing ni Bato dela Rosa,
Mhm.
Mhm.
part yan ng communications plan to agitate the general public at gagawing basihan para din pag-recruit ng mga active members ng AFP.
Mhm. Oo. Maghimok.
So, ganun po yan.
Mhm.
Ang nakikita nating modelo na maaring gusto nilang gayahin ay yung EDSA 2, no?
Mhm.
Na maiinitin yung political situation, maghahanap ng issue,
Mhm.
Mm.
tapos pagka nakakita ng parang second envelope situation, ay ano sila,
Mm. Pupunta na sa kalye, mm.
maghihikayat silang magkaroon ng pagkilos, tapos pagka nagkaroon na ng impasse o stalemate, hihikayatin na nila yung liderato ng AFP para mag-withdraw ng support. So nangyari na yan before at sa nakikita natin, mukhang yan yung inaambisyon nilang mangyari. Ngayon, titignan natin the people, itong Duterte camp na nasa likod nitong ouster plot na to, eh meron silang motibo to do this, no?
Mhm.
Bukod pa dun sa ICC, marami silang mga kadahilanan, ano? Yung kanilang criminal enterprise eh gumuguho na, no?
Mhm.
Marami nang nahuhuli dun sa mga kasama sa sindikato nila. Kaya kailangan na nilang bumalik sa pwesto para arborin at rescuein itong mga to, bukod pa sa sarili nila dito nga sa ICC.
Mhm.
Tapos, they have the resources, di ba? Tapos ngayon, nakikita sila ng mga opportunities or they are creating opportunities para sa pagkilos na to.
Hmm.